Kaya po sila nandito dahil inimbitahan ko po sila sapagkat ako po ay nagpasa po ng uh, resolution in aid of legislation para pag-aralan po yung pagkakaroon na po ng free dental care at free pustiso sa ating mga kababayan, especially sa mga mahirap nating kababayan. It has to be addressed. So, dahil ako po ay nagbabalak na makapasa ng batas tungkol po sa oral health, of course, kailangan ko po ng backup. Backup meaning mga eksperto po pagdating po sa larangan ng dentistry. Kaya po sila nandito ngayon upang sa gayon tayo makapagkonsulta. With their help, we can craft legislation upang mapatotoo at mangyari na po yung mga batas na gusto natin. Okay, magandang hapon po sa inyo, ladies and gentlemen.
Good afternoon, Senator.
Good afternoon, Senator.
Ito po ang madalas sinasabi ng marami. Totoo ba yung pagkakaroon mo ng mga bulok ng ngipin, hindi mo na alagaan ng ngipin maayos, that could lead to problems sa heart eventually, Doc?
Yes, Senator. Kasi dugtong-dugtong yan eh. May connection yan sa puso, sa brain. Katulad ng sinasabi ko, meron ako isang pasyente na bata, baby teeth, napabayaan, nabulok, namaga, at nagkaroon siya ng meningitis.
Mm-hmm.
Wala siya ibang sakit. So importante, Senator, talaga inaalagaan ng baby teeth kasi siya ang foundation ng good health.
Mm-hmm.
Kaya kahit gusto natin maganda yung permanent, alagaan na baby teeth pa lang.
Eh, paano sinasabi ng mga ibang magulang, eh, baby teeth lang yan. Hayaan mo lang mabulok yan. Total, papalitan naman yan ng another ngipin. Ano masasabi mo doon, Doc?
Senator, misconception yon. Kasi maraming bata sira-sira ang ipin, hindi makakain.
Mm.
At according to W H O, isa yan sa cause ng stunting o pagkabansot ng mga bata kasi hindi nila nakukuha yung mga nutrients na kailangan.
Stunting. Mm.
And it's also a factor do sa low body mass index and malnutrition.
Ah.
Kasi ang, ang ngipin ang nagpapasarap sa pagkain ng bata eh. Kaya kung nilulunon na lang at masakit, compromise po ang nutrition.
Ayun, so marami mga bata ay bansot sapagkat napapabayaan ng kanilang mga magulang na pag-alaga ng mga ngipin nila.
Yes, Senator. Uh, importanteng importante ang baby teeth po.
Ano po yung sinasabi palagi ng mga tao na huwag ka magkakain ng uh, matatamis, candy, para hindi mabulok ngipin mo? Totoo ba yon?
Kasi, Senator, ang candy puro sugar yan eh. Ang sinasabi ko sa nanay, sugar equals acid.
Mm.
So anong ginagawa ng asido? Si, tinutunaw yung ipin. Pero kadalasan, Senator, yung mga bata, ginagawa pampatulog yung gatas.
Mm.
Doon nasisira yung ipin. Kasi pag tulog ang bata, walang laway, hindi napapaliguan yung asido, hindi nadadilute, kaya doon nakakain na natutunaw sa asido. Huwag gawing pampatulog.
Huwag gawin pampatulog.
Kaya ang last thing na ginagawa dapat ng nanay, tinutoothbrush with fluoride toothpaste. Breastfeeding tayo first two months.
Yun ang pinaka-healthy.
Yes.
Nabanggit yun sa akin, Doc, na kapag yung mother habang buntis at hindi niya inalagaan yung kanyang ngipin, maapektuhan yung bata sa kanyang sinapupunan. Kaya paglaki nito, malaking tendency na maging sira-sira din ang ngipin ng bata.
Yes, Senator. Ah, yung pagkasira ng ipin, intergenerational yan eh. Pag sira-sira ang ipin ng nanay, natra-transmit yung bacteria doon sa baby.
Oo.
Through kissing, sharing of utensils. Kaya dapat ang nanay, magandang magandang ngipin bago pa man siya mabuntis.
Okay. At kapag pinanganak na yung bata, kunya buntis, sira-sira kanyang ngipin, malaking posibilidad mahawaan yung bata. Nakakahawa pala yung bulok-bulok ng ngipin.
Yes, sir. Tapos pag hindi pa inalagaan yung baby teeth, pag tubo ng permanent, mataas ang bacterial infection sa loob ng bibig, hawa-hawa na lahat yan.
O siyempre, mga magulang, mahilig yung halikan yung kanilang mga anak.
Mm-hmm.
Kung ano yung kinain nila sa kutsara nila, eh, isusubo din sa kanilang anak. So paano kung sira-sira ang ngipin ni nanay at sinubo yung pinagkainan niya doon sa anak niya o hinalikan niya yung kanyang anak? Nakakahawa ba yun?
Sir, yung transmission is through saliva.
Saliva.
And the microorganisms, nagta-thrive siya sa metallic surfaces such as the spoon and fork.
Hmm.
Kaya kung alam nung nanay, sira-sira ipin niya, huwag na mag-sharing of utensils at huwag rin makipag, uh, kahit yung lips to lips doon sa kanyang baby kasi matatransmit yung bacteria.
Huwag halikan na yung bata. Huwag yung...
Oo, kung alam niyang sira-sira ipin niya, kaya palinis niya, papaayos niya.
Kaya dapat talaga, yung mga nanay, lahat tayo mga Pilipino, dapat meron tayong maayos na oral care.
Yes, sir.
Anong dahilan po, Doc, bakit nasisira ang ngipin ng mga tao?
Sir, sa diet, lalo na ang Pilipino ang hilig kumain, tapos puro sugar pa.
Diet. Na, mm-hmm.
Yan yung mga chichirya, candy, uh, soft, soft drinks.
Mm.
Puro sugar yan eh. So pag madalas mag-sugar, siyempre pag mataas ang sugar, mataas ang asido. So anong ginagawa ng asido?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dinedemineralize yung, yung mga ipin.
Ito po ay napapansin ko ano, sa, dito sa Pilipinas, yung para ang silbi ng dentist para sa mga tao ay bunot o pasta.
Magbunot.
Apo.
Wala yung oral care, yung preventive na binabanggit mo.
Sir, sobrang mahina ang programa natin sa primary care. Kasi ra- lagi tayong reactive eh, kung kailan na lang sumakit, at tapos hihintayin pa, magse-self-medicate.
Mm-hmm.
So gusto natin palitan yung kultura na yon, na yung primary prevention, pagkabuntis pa lang, inaalagaan na.
Mm.
Like yung sinabi ko, sir, hindi dapat nakakasikip ang buntis during the first eight weeks of life.
Okay.
Kasi diyan nagpo-form yung mga mouth structures, ipin, pati yung palate.
Mm-hmm.
Kaya pag nagkasakit si nanay, diyan nagkakaroon ng birth defects. And some, at oftentimes, naapekto rin yung mga, yung mga ipin, kaya sirain sila.
Doctor Amor Fulgencio.
<chuckles> Yes, sir.
Ma'am, uh, nabanggit kasi kanina na nakakahawa, pati yung saliva raw, transmission of saliva.
Yes, ma'am. Mm, when kissing.
Kasi po nakikita ko, maganda ito ha, yung nakikita kong dental mission sa mga probinsya lalo na. Okay? Now, napapansin ko rin na walang autoclave. Itong mm. autoclave, ito ata yung pag-sterilize, uh, proper sterilization of medical equipment.
thirty minutes. Mm, yes.
So paano po pag halimbawa yung binunutan, ginamitan ng medical equipment ng dentista, may H I V, pero walang autoclave. In fairness naman, may alcohol o pinapakuluan. Ano pong reaksyon nyo, doctor?
Ah, yun nga po ang ah, advocacy namin. Kailangan po ah, maipaliwanag po sa mga tao na yung mga dental mission na yan, kailangan po na talaga natin ng proper sterilization. Kasi ang pinaprotektahan po natin yung dentista at saka yung pasyente. Kasi po yung transmission po ng infection, H I V, HEPA, hin- oh, T B, hindi po siya namamatay.
T B. Halimbawa po, si patient A. Ah, siyempre, pag binunutan po yan, magkakaroon ng dugo-dugo na mapupunta po doon sa instrument.
Oh.
Okay. Now, pinakuluan naman in fairness, nilagyan alcohol.
Uulit.
And then here comes patient B. Ginamit yung the same mga kagamitan, pero napakuluan na at nalagyan ng alcohol.
Instrument. Mm-hmm.
Oh, tapos yung si patient A, meron siyang, say, HEPA, or meron siyang T B, or meron siyang H I V.
Mm. Mm.
Makakahawa pa rin ba yun?
Transmitted din po yun.
Transmitted pa rin.
Kasi po, ah, talaga ang pinaka-best po natin, kaya meron po talaga tayong particular na st- yung autoclave po talaga ang the best.
Autoclave. Eh, mahal yun. Paano yun? Eh, paano yung mga nagde-dental mission?
Sa,
Eh, walang pambili ng autoclave.
yung, yun pong, ah, yung sa amin po, yun pong kapalit ng autoclave, pressure cooker talaga.
Pressure cooker, pwede.
Not alcohol, opo. Mm-hmm.
Ah.
Hindi rin boiling, sir.
May
Uh, steam under pressure.
mm, steam under
Kasi
Yung pressure cooker,
pressure.
yun din ang auto.
yung pinipressure cooker yung mga karne. Pwede yun?
Yes po, pwede.
Pag sa mga mission,
Sa mission po, sa dental mission.
Hmm.
Kaya lang po, syempre, meron siyang gas range. <chuckles> So, ang hirap din pong bitbitin nun lahat sa dental mission.
sir, oo.
Kasi ako, ako po mismo, hindi na ako magbabanggit. Sa isang probinsya, napunta ako, nakita ko dental mission. Uy, ganda to. Okay to. Eh, kinausap ko pa nga yung mga uh, tao nandoon. Natutuwa sila. Kinongratulate ko pa yung mga dentista. Wala ako napansin na autoclave. Pero may napansin ako na may nagpupul sa alcohol, may pinapakuluan yung forceps.
Alcohol.
Ganon.
Forceps.
Pinapakuluan. Sabi ko, okay. Pero hindi ko alam na dapat pala, ang the proper way is, is either pressure cooker kung walang pambili ng autoclave, and then kasama pa ng alcohol. Pero yung pakulo lamang at alcohol, hindi mamamatay yung mikrobyo,
Hindi, sir.
Hindi po.
Hindi, hindi.
matatransmit pa rin doon sa mga pasyente, magkakahawaan kung merong H I V, T B at HEPA. Kaya pala mataas ang insidente ng HEPA sa ating mga kababayan kasi yung iba, oh, maingat naman ako, ba't ako nagka-HEPA? Tapos ang tanong, eh baka nagpabunot ka sa medical mission or oh, bakit ako may H I V? Aba, eh, sobrang ingat ko, wala akong nakatalik.
Uh, hindi ako nagpa-blood transfusion, pero ba't ako nagka-H I V? Yun siguro ang sagot.
Sir, basta pagdugo, kailangan ang instrumento sterilized, autoclave, kung wala, pressure cooker.
Sterilize.
Doon lang mamamatay yung virus, hindi sa boiling, hindi sa alcohol.
Hmm, ayan oh. Hindi namin kayo tinatakot ha. Ayan, doktor na mismo nagsabi, mga dentista, mga eksperto sa dental care. Anong status ng Pilipinas pagdating po sa dental care?
Sir, yun nga yung statistics eh, eighty-three million na Pilipino, sira-sira ipin.
eighty-three million.
Apo.
Ang dami niyan.
Aha. And then,
O, ibig sabihin, eighty-three percent lampas. Kasi one hundred million ang population natin natin.
hundred fourteen, mga ganyan.
Oh.
Aha. And then yung may sak- yung sakit sa gilagid, fifty percent ng Pilipino.
eighty-three million, okay. Oh. Ah, si, si Sherry, gumaganon-ganon na kanina pa. <laughs> O, ganun ba?
Siguro isyo-shortcut ko, sir. Pagdating ng seventy years old, ang average na natitira lang ng ipin sa Pilipino, anim.
Pagdating ng seventy years old. Kaya,
Six na lang sa baba. one, two, three, four, five, six.
kaya pala yung mga pupunta sa amin, mga senior citizen, mga seventy years old na, kadalasan wala namang ngipin.
Wala ng ipin. Aha.
At hirap sila makakain.
Sir, yung kinikwento ko nga, yung nanay ko, hindi na niya nasuot yung pustiso niya nung nagka-Alzheimer.
Mm.
Ang ginagawa na lang, nilulunon na lang yung, yung, yung pagkain, ino-osterize namin, at ang bilis ng deterioration. Talagang malnourished.
Well, no.
So, ganun kahalaga ang ngipin mula first one thousand days hanggang sa last one thousand days. Kaya kailangan hindi solution ang pustiso kasi preventable naman siya kung maganda ang primary care.
Yan ang maganda pakinggan. Preventable.
Yes, sir.
Ang pustiso ay hindi solusyon because that's preventable. Huwag mo nang pangarapin na magkaroon ka ng pustiso. Pangarapin mo na hindi ka magkaroon ng pustiso dahil you know how to prevent.
Yes. Iba ang solid na ipin. Kaya yung project namin sa D O H, Vision seventy twenty, lahat ng Pilipino pagdating ng seventy years old, para ma-enjoy ang dekalidad na buhay at ng pagnguya, at least may twenty teeth left.
Mm. twenty.
twenty. Ginagaya ho natin yung sa Japan.
Ilan bang uh, ngipin ng mga tao? Up and down kasama?
twenty-eight, pero thirty-two pagkasama yung third molars.
Okay. Sa taas and baba.
Apo, apo.
Okay. So ngayon, ano ba yung proper way sa pag-aalaga po ng ating mga ngipin?
At tatlo yan, sir. Number one, sugar away, walang tooth decay.
Hmm. <laughs> Yan na sugar away, walang tooth decay.
Soft drinks, lollipop. Pati nga pediatrician, sir, nagbibigay ng lollipop eh.
Um, which is bawal.
Bawal. Kaya sir, ine-encourage namin, tubig, tubig, tubig. Kasi ang tubig, binabanlawan niya yung asido. Kaya kung kakain kayo ng donut, uminom kayo ng tubig.
Okay.
Hindi kasi, sir, kasi ang Pilipino, pag pinagbabawal, lalong nagtatakaw.
O magmumog, o magtutbrush.
Oh.
Kaya alam niya ang gagawin, pag kumain, at least tubig kasi babanlawan yung asido.
<laughs> Sorry.
Pangalawa, sir, magsipilyo ng fluoride toothpaste.
Oh.
Meron kaming pitong gabay sa wastong pagsisipilyo.
Uh-huh.
And then number three,
Ilang beses ba dapat nagsisipilyo sa isang araw?
brush day and night. Night, sir, ang pinaka-importante kasi pag night, bago matulog, walang laway, nandun lahat, di ba? Eh, ang laway ang natural defense mechanism against cavities. Kasi may calcium and phosphate siya.
Okay. Paano ba yung proper way to brush?
Paikot-ikot. Na, sir, sir, lalo mapupudpud ang ipin pag ganon.
Eh, yung iba kasi ganun-ganun, Dok. Tama yun. Ah, yung nakikita mo sa, kuminsan, gumaganon-ganon yung mga tao.
Sir, masama sa ipin yun. Lalo na pag nag-soft drinks ka tapos ganon, mapupudpud lalo yung ipin.
Masama yun. Ah, so dapat yung circle mo, circular
Pai
Dahan-dahan lang.
motion.
Yun yung gusto namin ipaglaban sa Department of Health, is strengthen yung mga barangay health center to provide primary care. Kasi at least yung routine preventive care, ibibigay ito sa mga pamilya every three months. Cleaning, fluoride varnish, yun, yun talaga ang mag-aano, ang prevention.
Alam mo kasi ang sinasabi po ng mga uh, tao, eh mahal kasi magpa-dentist. Pero mahal din ang buhay ng tao. Dito papasok ang ating gobyerno.
Mm-hmm.
Yun nga po, yung gagawa tayo ng batas na nang sa gayon, affordable na para sa lahat ng mga Pilipino na mapangalagaan yung kanilang ngipin dahil is subsidized ng batas, ng pamahalaan, yung oral care ng mga Pilipino.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nandiyan naman yung PhilHealth, di ba? And then yung libreng pustiso. Okay ba yun, Doc? Lalo sa sabihin sa mga barangay, dapat yan libre ng pagpapalinis ng ngipin at pagpapabunot.
Sir, yes sir. Opo. Pag may bill kasi sir, yan ang magpapatibay pag merong batas. Sa nga sa kasalukuyan, puro obsolete na at lumang-luma na, hindi na na-update. Kaya kay, doon namin hingin yung tulong nyo, kailangan maisabatas ang mga bagong, lalo na strengthen primary care, sir.
Okay, eto, wala akong papatamaan dyan sa mga taga-gobyerno. Gumagastos tayo ng daan-daang milyon, bilyones pa, para kung saan-saan. Pero pagdating po sa pangalaga sa kalusugan ng ating mamamayan, eh, saka na yan. Dinidisregard, especially itong sa oral care. Nababaliwala. Ang pagkakaalam ko kasi dati, Doc, meron niyang bureau para sa, sa dentist sa D O H.
Sa D O H.
Opo.
Bureau of Dental Services na may pondo. Tinanggal. Kaya ibabalik ko yung bang reload. Sa pagbabalik, mas papalakasin natin, babudgetan natin ang sa gayon, lahat ng Pilipino eh mapapaganda na yung kanilang smile at hindi na sila magkakasakit ng
Sir.
Salamat.
dahil sila ay may bulok-bulok ng ngipin.
Opo.
Imagine niyo po ito ha. Pag halimbawa, sumakit yung tiyan nyo, sumakit ang ulo nyo, pwede pa kayong pumasok. Pero sumakit lang po yung isang ngipin ninyo, bagsak kayo.
I cannot.
Totoo, di ba, Dok?
Yes, sir.
Bagsak kayo sa kama. Saan ka nakita na masakit ang ngipin at pumapasok, hindi ka makakonsentrate. Pero sumakit ang ulo, inom ka lang ng gamot, migraine.
Mm-hmm.
Sumakit yan mo, papasok ka pa. Pero ngipin,
Sumakit na lahat, sir, ng ipin.
sumakit na lahat, wag lang ngipin, di ba, Dok?
Opo.
Yes, sir.
Sir, gusto ko lang idagdag ah, dentistry is not expensive. Neglect is expensive.
Ayun. Neglect.
Pero kung primary care, sobrang cheap yan.
Kaya siguro doon papasok po yung education. Doon sa batas papasa ko na dapat
Yes, sir.
From the community.
ma-educate ang lahat ng Pilipino doon sa proper dental care.
Yes, sir.
At kapag halimbawa naging pabaya pa rin sila, eh nandiyan pa rin yung gobyerno na tulungan.
Sir.
Tulungan ito mga kababayan natin, especially mga mahirap. Dahil isa pa po, employability din.
Yes, sir.
Ikaw ba, Shari, nakakita ka na ba ng mag-apply sa trabaho ng bungal? Mm. Lalo pa kung applyan niya, sales lady, apply siya security guard, receptionist, o teller sa bangko. Subukan mo mag-apply ng bungal ka. Siyempre yung kumukuha ng application mo, tatawa-tawa lang, okay, sige, we'll call you, don't call us. Bagsak ka. Pero papasok ka na, kumpleto sa ngipin. Kahit na anong qualified mo, pero kung ikaw ay bungal, hindi ka tatanggapin, di ba, Doc?
Yes, sir. Sir, may epekto siya sa mental well-being tsaka psy- psychosocial well-being.
Mental big explain, Doc. Bakit may merong epekto sa mental well-being yung mga bungal?
Sir, la, sir, katulad ng sinabi nyo, selfie country tayo.
Okay.
So, ano eh, pag sira, wala nang ipin, talagang magkakaroon ng inferiority complex yan. Minsan nabubuli pa.
Mm. Yes, nabubuli that, I agree.
Nabubuli, lalo na sa mga kabataan. So, preventable naman eh. So, pag buo ang ipin, confidence, lahat yan, good well-being, more opportunities. Ano siya eh, sir, ano siya eh, siya yung indicator ng good health.
Okay. Uh,
Kasi ngingiti ka, pag ngumiti ka, sir, buo yung ipin mo, you are physically healthy, kasi tama yung kinakain mo, and then ngumiti ka, happiness, sign of good well-being. So, ano siya eh, tapos social, kasi physical, mental, social yan, it all reflects to, to a beautiful smile.
meron po ako nabasang article, Doc. Uh, bukod sa konektado sa coronary uh, uh, health, yung ngipin, maging daw sa brain. Bukod doon sa self-confidence na sinasabi niyo, totoo ba?
Yes, sir.
May connection ba yung brain at saka yung sa ngipin?
Sir, yung, yung bacteria na nahanap sa tooth decay, it, na, na, nakita na pareho siya doon sa bacteria na pwedeng pumasok sa brain.
At pag pumasok sa brain yon,
Ayun na, brain abscess.
naku po, connection, connection na.
Sir, hindi lang yung brain, pati dito pag namaga, hindi na makakahinga, Ludwig's angina. Sir, may namatay sa isang community, after dental mission, nagka-sepsis, namaga lahat yan, namatay.
Ah, baka yun sasabi ko na walang autoclave mm. galing sa isang pasyente na may sakit, kung ano man yung sakit niya, and then naipasa doon sa susunod na pasyente.
Opo. Pag dental mission, bara-bara, walang medical history, basta paramihan lang ng bubuno. Inuubos lang yung lahi. Basta yung <laughs> bubunutin lahat.
Wala.
Ubus ang lahi si Doctor.
Pa- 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 padamihan ng bunot pag dental mission eh.
Ah, padamihan. Oh, okay.
Walang follow-up.
Kaya hindi rin nagme-medical history dyan.
Ah, dapat yan, kinukuha mo ng history.
Oo po.
Nung pasyente kung
Kung may sak
Sir, tsaka after bunot, kailangan may tatakbuhan yung tao for recall.
Follow-up.
Follow up. Follow up ang pinaka-importante. Pag nag-dental mission, saan sila tatakbo? Wala. Wala silang matatakbuhan. Kaya ang ine-endorse namin, sir, pag bunot, lalo na pag may dugo, sa health facility, sa health center. Kaya sir, ang gusto rin namin, paganahin lahat ng mga health center dito para parang dental home.
yes.
Kaya lang maraming health center hindi well-equipped. Wala nang autoclave.
Dahil walang budget.
Hindi binib- Yes, sir, ng local government.
Yes, kaya nga to the D I L G and the D O H, babudgetin na natin itong mga health uh, centers
Yes, sir. Yes, sir.
Yes, sir. Thank
para sa oral health. O, di ba?
Tsaka capacitate the dentist on primary care. Kasi for the longest time, puro bunot ang ginagawa.
Don't get me wrong uh, doon sa mga politiko, maging sa mga L G U na nagpapadental mission. Nakikita ko sa basketball court. O, yan. Pila-pila yan.
Apo.
Next, sabi niya, yung ubusan ng lahi, <laughs> ibig sabihin, pabilisan ng pagbunot. Eh, walang autoclave, walang proper way na para ma-sterilize yung mga kagamitan para hindi maghawaan. Delikado yon.
Delikado, sir.
Kapag kayo, pupunta ka sa dental mission, hanapin nyo agad yung autoclave, tama mo, Doc?
Autoclave.
O pressure cooker. <laughs> Sabi niyo, meron ba kayo autoclave? Pag sinabi, wala eh. Meron kayong pressure cooker? Wala eh. Paano niyo po nilinis yung inyong mga kagamitan? Pag sinabi, eh, huwag ka mag-alala, pinapakula namin saka in-alcohol.
Hindi, hindi, hindi.
In the
Stop! Alis na kayo, hanap kayo ng iba pa na merong autoclave o pressure cooker.
Punta sila sa health center.
Health center. <laughs> Pero may mga health center na wala rin.
Kaya nga, sir, ang ini-endorse din namin, adopt a community. Serbisyong tuloy-tuloy, serbisyong binabalik-balikan.
Ayun. Kaya nga, Doc, paggawa ko ng aking batas ukol dyan, back up ko kayo.
Sir.
Kasi kayo very experienced, ang dami nyo pa
From D O H.
Yes, sir.
para maging maayos yung pag-craft natin batas na talagang mapapakinabangan.
Kailangan namin kayo. Opo. Yes, sir. Naiiwasan ang tooth decay, naiiwasan ang sakit sa gilagid, pati oral cancer, pati pagkabungal.
Teka muna, anong ibig sabihin ng oral cancer, Doc? Bakit nagkakaroon ng oral cancer yung mga tao?
Sir, smoking, alcohol,
Neglect.
Mm-hmm.
tsaka yung mga risky sex behaviors.
Oh, si, si Sir napapaisip. Oral ah, kaya nga oral eh. Risky sex behavior. Sa oral, yon.
O, kasi may virus din dyan eh, na it can cause oral cancer and cervical cancer.
May virus. Okay. So, ba't naman siya?
Oh. Sir, marami itatget, pero lahat ito preventable through promotion at saka primary care.
Okay, ano pa?
Kaya education, sir, oral health promotion, preventable ito eh, kasi pwede siya magsimula sa bahay.
Education.
Toothbrushing, good diet, safe sex, yung mga ganun ba? So, lahat ito preventable, sir. Umiwas sa alak, umiwas sa droga, sigarilyo, healthy lifestyle talaga.
Sigarilyo. Bakit, Doc, yung uh, pag-aalaga sa ngipin palaging binabaliwala ng mga Pilipino?
Sir, yung sa speech nyo, sinabi nyo silent epidemic.
Yes.
Kasi chronic siya.
Sa lahat ng mga sakit, siya yung tahimik lang.
Mm.
Hindi katulad ng mga iba, oo, like yung mga may ingay, like yung immunization, namamatay yung mga bata.
Pag umatake.
So yun ang inuuna namin. Pero ang ang, ang pagka ano sa ipin, tahimik lang eh. Pero siya yung most common non-communicable disease. Ibig sabihin, siya yung pinaka-prevalent or pinaka-malala or makalat na sakit.
Sa
Pero tahimik lang siya.
Pero transmittable ha, sabi niyo kanina, pag, di ba, pag, pag hindi proper yung bacteria, pag hindi proper yung pag uh, ginamit ng mga instrumento sa pagbunot.
Yes, sir. Yung, yung bacteria. Opo. Opo. Opo.
At yung sinasabi niyo nga, yung mga magulang, o ah, pag yung pinagkay, kung sira-sira ngipin ninyo, pagsubo niyo sa kutsara ninyo, sa bibig niyo, eh wag niyo na isubo sa anak niyo, sa
social.
Correct.
baby niyo.
Correct. Tsaka sir, yung blowing, di ba yung mga nanay, pag mainit yung yung sapaw o sabaw, nakakaano na yun, nagtatransmit na yun.
Oh. Pagkain, iniipihip yan. Oh, o sabaw. Ay, sos, eh,
Si Yaya.
Saliva, sir, talaga.
malaman ko rin kita. So pag yung nanay, so ipipin yung ano niya, kung minsan malalawayan yung yung sabaw sa kutsara.
Mm-hmm.
Tapos ngayon, sira ang ngipin niya, sira-sira, isubo niya si anak, yari si anak.
Oh, yari talaga.
Dok, ang dami namin natutunan dito, Dok, dahil
Yeah.
Sir, marami pa yan.
sa inyo. Pero Dok, pag gumawa ko ng batas, kailangan back up kay Doc.
Marami.
Okay lang ba, Doc?
Yes, sir.
Ayun.
Full force.
Si Doctor Manuel Ballesteros, Division Chief, Oral Health and Nutrition Department, Department of Health, Doctor Amor Fulgencio, Dentist for Dental Supervisor, Marikina City, President, Philippine League of Local Government Dentists,
Aming champion.
Mm.
Doctor Eileen Maranan, Dentist four, Dental Supervisor, Pasay City, Founder, Philippine League of Local Government Dentists, Doctor Rochelle Pambid, Dentist four, Department of Health, Doctor Jerry Geronimo, Dentistry, Assistant Dental Supervisor, Marikina City, Doctor Imelda Valderrama, Young Dentist four, Dental Supervisor, Taguig City, Doctor Annie Ocol, Assistant Dental Supervisor, Taguig City. Maraming maraming salamat po.
Thank you, Sir Idol.
Okay, thank you po, mga Doc.
Thank you po.
Thank you so much sa pagbisita.
Salamat po, Doc. Ayan.
Thank you po, mga Doc.
Thank you so much po.
Thank you po. Thank you, Senator.
Thank you po. Thank you.